Tandaan mo ito, walang tao ang walang problema. Habang buhay tayo, siguradong meron tayong problema. At tandaan mo to, hindi lang isa ang problema ng tao. Habang nabubuhay tayo, magkakaroon at magkakaroon ka ng mga problema. Pero bakit ka napapagod? Bakit ka nai-stress? Bakit ka nabibigatan? Kasi gusto mo lahat ng problema mo magkaroon na agad ng kasagutan. Parang yung ginawa mo kagabi, gusto mo lahat ng mga kambing ay makatulog. Pero sinasabi ko sa iyo, imposible yun. Tandaan mo to. Minsan sa buhay, ang problema parang kambing. Merong mga kambing na madaling makatulog. Ibig sabihin, merong mga problema na madaling masolusyonan. Meron naman mga kambing matitigas sa ulo. Ibig sabihin, merong mga problema mahirap sagutin. Merong mga kambing na pag sinabihan mo, agad-agad susunod sa iyo. Ibig sabihin, merong mga problema na pag binigyan mo ng oras at panahon, agad-agad matatapos ito. Pero meron din mga kambing na wala kang magagawa kung hindi hayaan mo lang sila. Merong mga problema sa buhay na magkakaroon lang na solusyon kung papabayaan mo lang sila. Tandaan mo ito. Kung gusto mong mabigyan ng kasagutan ng mga problema mo, isa-isahin mo lang. At yung hindi mo kaya, kailangan mong ipaubaya sa mabuting pastol. Sino yon? Yun ang Diyos. Hindi po ba yan din ang paanyaya ng ating Panginoon sa atin, sa ating nabasang Ebanghelyo? Pag tayo'y napapagod na, pag gusto na nating sumuko, nabibigatan sa buhay, anong kailangan nating gawin? Lumapit lang tayo sa Kanya, ang ating mabuting pastol. At ano po ang ibibigay ng ating Panginoon sa atin? Hindi daw niya aalisin ang problema. Bibigyan ka lang niya ng kapahingahan. Pagkakalooban lang niya ang iyong kaluluwa ng kapayapaan. Bakit hindi inaalis ng Diyos ang ating problema? Kasi tandaan niyo po ito, mga kapatid. The purpose of your life can be seen in your problems. Alisin mo ang problema, walang kahulugan ang buhay mo. Bakit ang tawag natin sa meaning kahulugan? Diyan mo hinuhulog ang iyong oras, ang iyong lakas, ang iyong buhay. Ano po ang inyong mga problema? Di ba ang inyong trabaho? Di ba ang inyong pamilya? Di ba ang inyong kalusugan, pangangatawan? Alisin mo ang problema mo sa iyong pamilya. Wala kang pamilya, di po ba? Alisin mo ang problema mo sa iyong trabaho. Wala kang trabaho. Alisin mo ang problema mo sa iyong pangangatawan. Wala kang katawan. Tandaan niyo po yan. Kung ano ang problema mo, yan ang kahulugan ng buhay mo. Magpasalamat ka, may problema ka, ibig sabihin, meron kang gagawin dito sa mundo.
Pag wala ka ng problema, ano pang gagawin mo? Para saan pa ang buhay nito? Saan patungo ang iyong buhay? Pero bakit nga nagiging mas mabigat, mas mahirap ang ating buhay? Dahil pinagsasabay-sabay natin ang ating mga problema. Isa-isa lang. One at a time. Amen? Kaya nga sabi ng ating Panginoon, "Take my yoke upon you." Hindi niya sinabing, "Take the yokes." Yoke, singular. Kaya nga sinasabi din, turo ng ating Panginoon, sino man sa inyong gustong sumunod sa akin, kailangan niyang buhatin ang kanyang krus. Hindi sinabi ng ating Panginoon ang inyong mga krus. Ang sinabi lang niya, ang inyong krus. Just one cross in your life.